Good morning, everyone! Welcome to another episode. And today is a Friday and today is the day na magsa-strat planning na kami ng aming office. I'm with Daddy. Kakahatid lang namin sa Bugoy na nakabarong siya, guys. So, I was so glad that I was able to resolve his barong issue kagabi through Papay. So, to Papay, I don't know what I'm gonna do without you, baby. Thank you so much, Inday. So, siya talaga yung nagsuggest na, "Ma, marami namang barong na, ano ba yun?
Abang.
Oo, pag-aarkila ka lang." So, andun lang pala dun sa Deca Homes namin, guys. So, true enough. So, kagabi, after ng party, kasi nga natuloy pala kami, guys, ni Daddy dun sa party sa lola ni Papay. <coughs> Because last minute, minessage nila kami na pinapapunta talaga kami ng kanyang tito and mama. So, gora na lang din kami ni Daddy. So, we arrived there at around 6 plus or 7 o'clock na yata yon. And then we went home around 8:30 or mga, basta, nag-arrive kami sa bahay mga around 9. Sila Papay din, 9:20 daw sila nakarating sa bahay nila. So, yung pinag-arkilahan ko ng barong, guys, neighbor lang namin, and 100 lang yung arkila niya, guys. So, at least, hindi talaga magsusolo si Kia na walang barong today. Kasi kawawa naman yung bata. Uy, ang mura lang pala ng sana, pa-arkila niyan. Tapos, or pa-rent, tapos hindi man lang kami maka ano. Kasi hindi ko kasi alam, guys, na meron palang nagpapaarkila ng mura lang. Akala ko talaga doon ka sa mga wedding shops, anong ganun. Hindi pala. Of course, doon sa mga wedding shops, mga mahal yon because mga magagandang quality, magagandang klase ng barong. Yung sa kanila kasi, yung nana ko masyadong manipis. Pero okay lang, at least sa school lang naman yun event eh. Hindi naman yun sa kasal or anything for that. So we're on our way na to the office. Ang call time namin is 7:30, pero sabi ko baka malate ako dahil nga sa traffic. And sana we can pull this off today. Sana walang aberya. Sana maging successful kasi para sa amin din naman lahat to, guys, sa TDCX. So ang driver ko ngayon ay mag-iisa lang siya sa bahay the whole day. And then
No, makikita kung kuan iwing bayad ba yan?
Ay, di ba? Karong gabi pa man kamo bayad. Karon ba?
Oh, mulakaw tayo ng gabi eh. O ako ra.
Okay. So, mamaya na lang kami mag-usap niyan, guys. Basta ngayon is traffic. Andito kasi kami sa highway dumaan. Hindi kami dumaan sa SRP.
Iba Ang kamera ra makita.
Ayan o.
Ato di mo pislit.
Kibaw na ka ba sa iPhone, di lagi na siya. Gawas o naka-live ka. <coughs> So, ganyan o. Yung traffic dito sa
Patungong
Boy Bulacau talaga yung bottleneck, guys.
Patungong north.
Yan talaga yung ungungana ng ano.
Yung syudad.
And then, nag-ano na ako guys, nag-blush on. And then, sa pagdating na lang doon, magka-cat eye ako kasi nga, oh, antok na antok yung mata ko. Gusto kong mabuhay yung aking mata. And naligo uli ako guys ngayon. I mean, binasa ko yung buhok ko. Kahit na naligo ako kahapon dahil nga pinagpawisan talaga kami kahapon guys. Ilalagay ko dyan yung picture ni Daddy nung ano, ginawa niya yung aming cabinet.
Sobra.
<coughs> Yung ano ba, hindi inassemble kasi kinapapa yun dati eh, binigay sa amin. Kinabit niya ba dun sa wall namin. Ang tagal talaga namin natapos. So, kung alam lang pala namin na may party pala kaming matutuloy pala kami sa party, di hindi na lang namin yung ginawa kahapon. Sus, ang hindi nga ako nag-ano lang ako guys, nag-wipes lang ako nung papunta ng party. Bahala na yun. Gabi lang naman. So ngayon, after nito guys, ngayong gabi, plano ni na Papay magka-carbon. So sasama kami guys. Kasi nga, kung matutuloy kami ng team ko na mag-eat out, after ng strat planning ko, lalabas kami ng team ko. Diyan lang good sa IT Park guys. Diyan lang sa premises ng IT Park. So, kung masyado yatang marami yung nilagay kong ano. Okay lang yan. Okay, so mamaya uli guys, mag-update ako pagdating ko ng opisina. Guys, office na ako. Nasa CR lang ako guys. Umihi muna ako. Andun na sila lahat sa loob. So, ito na ako sa boardroom guys. I'm with my colleagues. Ayan. Konti lang kami guys. Si Jamie, na-disgrasya pala siya kagabi sa motor. So, hindi siya makakadalo. And hindi na ako nakapaglagay ng eyeliner kasi nagmamadali na. But it's okay. I'm back guys. So, andito pa ako sa pantry. Break muna kami guys. We're supposed to eat cupcakes pero hindi pa dumarating. <laughs> Si Benson supposedly yung ano, magdadala nun. Eh wala pa. So, andito muna ako sa pantry. Ayan yung building. Ganda ng pa-aesthetic ng office namin guys. Tingnan niyo. And mamaya, dyan kami kakain. May pa-buffet. Charot. Strat planning guys is mag ano lang gud kami kung ano yung mga pwede pa namin i-improve. Ano yung mga aalisin namin. Yun lang good guys. And ang ganda ng palighting dito. Hmm? Oh, ganda. Whole day ako dito guys. Nagwi-wait ako sa team ko lumabas kasi hindi ako makapasok dun sa loob. Kasi nga, mag-ano kami.
Hi, Van! Kamusta, Inday? Kumusta?
Okay ra, Tim. Lumalaban sa buhay.
Kisa na, asa na magkaroon? RCC? So, binigyan kami ng gifts, guys, ng TDCX. May pa-fan na ako, guys. I've always wanted to have one. Buti na lang talaga hindi ako bumili. Kasi andito naman pala, free lang pala dito. And then I have one bag, eco bag, and one t-shirt. Small ang size nito, guys. And ang ingay namin dito kasi ang dami namin. Oh, ang dami namin. Hindi pa nagsisimula yung strat planning namin, guys. So, medyo marami-rami na kami.
Video. We're gonna give another set of movie GCs, 5 winners.
Yeah! Wow, 5 winners!
Okay, so I think let's go to our first winner.
Stella. Good job! Lagi. Correct.
DTI representative. SGBM. 3, 2, 1. Okay, thank you very much and congratulations again, Ika, for winning 2 movie GCs.
Presentation na.
Okay.
Abi na mag-Alvin. Pag ingon ni mag-Alvin, abi na mag-Alvin.
Busy na kami, guys, sa aming project. Productivity daw kami, charot. Say hi to my vlog.
What day?
Na-achieve pa ang French fries. <laughs> Or taas na kaayo.
Uy, na uso nga hairstyle. Kaya nga na niya, marag nga. Pero Bong Navarro ba?
Hindi naka-relate.
Hindi naka-relate. <laughs> Si Alvin, hindi naka-relate.
Hi, Jollibee!
Ano, Jollibee ka dahil?
Ayan, nagbe-brainstorming sila na, guys. Ako wala.
Dili ba ano?
Chill lang ako, chill. Meron kaming
Si Alvin good for sure ko to.
pa-snacks.
Why do you speak on behalf of Alvin?
Ayaw lang.
Ay, nga di siya.
Kain kayo, kang walang iya.
O, di na nga. Di na mo ika.
So, ito na kami, guys. Food na! Chicha time! Chicha time! So, open na to na din ha. Oh, there. Chicha time!
Sige, balhin.
Ato na yung ng mga pagkaon niya, guys. Oh, ayan. Let's eat, guys. Bon appetit! Oh, ayan. Petit, petit. And then, merong... Oh, say hi, oy! Kain kayo mga walang hiya. Oh. Oh. Oh, di ba? Kaon mo, ayaw, kauwaw. <laughs> Oh, kain kayo, ay, mga patay gutom. Oh, ayan. Guys, ha, tiban ini mga naong nga, guys, ha. Oh, maoni ang mga kuma, kumakain.
So guys, eto yung mga, oy, kain kayo, walang hiya. Oh, kain kayo, mga walang hiya. Say hi to my vlog! Hi to my vlog! <laughs> Buang. Ikaw na ka? Ikaw na ka, Bing? Ikaw na dito.
Naka-reserve ko nila para.
Lagi. Hoy! Huwata ko din ha, moms. Nag-una-una makadya, moms. <laughs> Jeff, huwata biniyo diha, oy. Gauna-una naman. <laughs> Hi, Jackie boy. Hi. Unya, unsa man inyo makasulti ni TM Alvin? Unsa ikasulti niyo TM Alvin? Be?
Buutan.
Buutan. Uy, what I learned is generous daw ni nga TM.
Very. Sponsored.
Grabe, no? Eh, wa man jud mo na ako, ana.
Tinuod yun natin. Padung nga kanang Coco, na Coke.
Basta ni mga Coke TM.
Uy, ayaw mo anang Coke, uy, kay makaano na, makataas na sa sugar. Ayaw mo anang Coke, ha? Oh. Uy, Wendell, pangagda po diha, uy.
Busy siya. Kumakain na siya.
Kay galuto anak, Ben? Giluto ng Alvin?
In-order na.
Ah. Galing.
Kanya nga daw yun, dapat
Lunchtime kami, guys. Sarap. And that ends our strat planning for today, guys. It was ato ko Central Block, maghuwat sa kumbana. Ah, napa silang Shannon. Silang kulang? Ato na ko, ato na ta, kung naog na ta. So guys, I'll end my vlog pagdating na lang ni Daddy, guys. Kasi may lakad pa kami ni Daddy. Para mahaba-haba naman to. Guys, I'm back. Grabe. After 4 hours, guys, 4 hours. Ah, waiting ni Daddy and to fetch me. My God, ngayon lang niya ako nasundo. It's 8:30 na, guys. Diyos mio. Kanina pa akong alas 4 doon sa IT Park. Dahil sa traffic, guys. Ang masaklap, guys, bumalik pa talaga si Daddy sa bahay kasi naiwan niya yung cellphone niya. <laughs> Andito kami ngayon sa Boss Coffee dito sa Guadalupe kasi nga tatagpuin ni Daddy yung ano niya, kaibigan niya na nag-invest siya ba ng ano, Bitcoin, eh babayaran niya yun.
Ay nako, after dito guys, uwi na talaga kami. Bukas di talaga ako aalis. I have to rest. Magre-rest talaga ako the whole day bukas. Bukas pa naman, kailangan namin pumunta dun sa medical ano ni Daddy. Pero hindi ko kaya guys, ayoko. I guess hindi na talaga sanay yung katawan ko guys na ano ba yon? Mabugbog sarado dito sa trabaho dito sa city. Hindi ko na kaya guys. So, sleeping, sleepy na ako. Ang nangyari kasi guys, natagalan si Daddy because Kian went home late. Kasi kumain pa daw siya sa mga friends niya dun sa Chada. Kaya nga ako, hindi ko sinabihan si Daddy na, "Dad, umalis ka na lang dyan. Anyway, may ano mo yung key sa bahay." Eh, nako. Oh, kaya ayun. Eh, bumalik pa talaga si Daddy. Ay, samot. Isamot, guys. <laughs> Ayoko din naman kasi guys, na upo lang ako the entire time doon sa ibang establishments like a coffee shop. Eh, busog na busog na ako guys. Ayokong kumain. So, nag-order lang ako ng water. Yun lang in-order ko. Ngayon, nandyan si Daddy sa loob, oh. Nag-order siya ng kape. I'm so sleepy. Eh, naka-leave ako Monday. So, buti na lang. And wala din yung apat ko na bago. Kasi Satsan man yung 3 days yung off nila this week. And then yung team ko is naka-training pa rin next week. So at least makakapagpahinga pa rin ako guys.
Asawa din yan, may kadaan eh.
Ayan na si Daddy oh.
Hi, hello.
Galit na galit din siya sa Ayala. Dahil napaka-traffic sa Ayala. Papuntang IT Park lahat ng mga tao. So I'll end my vlog na siguro guys. Hindi na ako mag-ano kasi mahaba na naman to. I'll see you guys again on my next vlog. Please like, please subscribe to my channel. Ingat kayo parati guys. Ingat tayo lahat. Kasi love tayo ng Panginoon.